Nagbasa po tayo ng mga komento ng mga netizens. Meron kasing namumuo na malaking bangayan to eh. Kasi mga personalidad ito eh. Mga kilalang uh, personalidad. Etong si Arnold Clavio, si Igan, at syempre etong ang direktor ng bagong movie na uh, The Rapist of uh, Pepsi Paloma. Um, matindi yung kanilang bangayan. Pero yun nga, hindi lang naman si Arnold Clavio ang nagbigay ng komento tungkol nga sa pelikulang ito na itong si or nitong uh, D D S director na ito. Ito yung sinabi at tinura ni Arnold Clavio at yun nga, binalikan na itong si Darryl Yap. Binalikan yung kuno ay pang-aabuso na itong si Clavio sa dating O F W na si Sarah Balabagan. So titignan natin, ano ba yung katotohanan doon sa Clavio uh, Sarah Balabagan issue na yan? May, may katotohanan ba yan? Pero tignan natin kung ano yung sinabi na itong si, si Arnold Clavio. Nagpapaka, nagpapaka-kontrobersya ang nasa likod ng pelikula at ang pag-iingay na ito ay malinaw daw na paghingi ng simpatya dahil malabo itong mapayagan ng M T R C B na may hayagang paninirang puri or de- defamation dahil nga nabanggit daw si Vic Sotto uh, doon sa teaser nga ng pelikula na ito. Sino ang source of information ng eksenang napanood? Dahil nga wala na yung pinaka-source ng information. O eto ba ay bahagi ng isang panaginip ng mga karakter? Oh, walang problema eh. Etong, etong opinion na ito ni Clavio, sa tingin ko walang problema eh. Pero kasi pag die hard ka, pag napikon, pag na-checkmate, pag natumbok, siguradong mamimersonal. Kaya ang dali ni netong si Darryl Yap ay personal. Pero ulitin ko ha, mas marami po atang kampi, mas marami po atang uh, kumikiling dito sa opinion na ito ni Arnold Clavio. Pero malala ang sagot ni Mister Darryl Yap. So tignan natin muna ito. Hmm, huwag ka daw manabutahe, sabi ni Darryl Yap. So ramdam mo pala na importante yung opinion or etong opinion na ito ni uh, Mister Arnold Clavio ay nagmatter. It matters. Kasi apektado ka sa tingin mo na nabutahe etong si Arnold Clavio when he is just giving an opinion about the movie. Hindi lang siya eh. Kahit ang mga netizens nagulat eh, bakit hinalungkat pa ang kwentong ito? At sino daw ang pinaka-main source? Kahit yung mga dating kasamahan na itong si Paloma ay hindi rin nagustuhan ang pagsa- pagsasapelikula ng buhay na itong uh, dating artista na nagpatiwakal. Oh, alam mo Igan, malinaw naman na hindi natin feel ang isa't isa. Pero wag ka namang manab- manabutahe. So sa puntong yan, Umaray etong si Mister Darryl Yap. Naramdaman niya na sinasabotahe siya. So yung opinion na itong si Mister Uh, Clavio matters. Kaya nagkaganito ang, ang naging personal naman ang banat na itong si Mister Darryl Yap. Sabi niya, sino ka para pangunahan ang M T R C B? Hmm? Parang wala namang uh, wala naman sa komento ni Arnold Clavio na pinangunahan niya ang M T R C B. Huwag ka daw manabutahe. Hindi ko naman gagawin yung paglabag kay Balabagan. Hmm. Ayan. Sara Balabagan. Ayokong gumawa ng film tungkol sa reporter na nabuntis ang traumatized and abused na O F W na kinocover lang niya ang istorya, kaya chill ka lang. So yun, binalikan. Kung matatandaan niyo po, inamin ni Sara Balabagan na nagkaroon sila ng relasyon. So doon sa puntong yon, mukhang wala namang pang-aabuso at hindi naman na-traumatized etong si Sara Balabagan. Wala naman sa istorya yan eh. Wala naman yan doon sa issue. Ang issue dito, sinabi lang ni Sara Balabagan na ang kanyang panganay, or ang ama ng kanyang panganay, ng isa sa mga anak niya, ay si Arnold Clavio. Ganito ang sistema ng mga D D S na may personal agad. O, ay baka malagay ka sa alanganin dahil tayo po'y nag-check kung meron na bang legal na basihan etong mga ito, etong mga pinagsasabi na ito na etong si, si Mister Darryl Yap. Mukhang wala eh. Kasi eto yon. Mm. Allegation. Sara Balabagan, who, uh, who gained fame um, as an O F W imprisoned in the U A E for killing her employer in self-defense, revealed in a Facebook live stream noong August twenty twenty na kuno nga si Clavio ang father ng kanyang eldest. She stated that their relationship, meron silang relationship. So walang pang-aabusong nangyari. Malala, malala itong ano ha, itong paratang na ito. Sa case naman ni Arnold Clavio, hindi siya nagbigay ng anumang pahayag tungkol dito kahit ang G M A Network. Pero kasi sa legal, as of now, there have been no legal cases filed concerning the issue dahil wala naman talagang pang-aabusong nangyari. Kaya hindi na dumating sa puntong legal. Hindi naging usapin ito ng, ng legal cases. The matter remains largely a personal controversy rather than a legal one. So yan po ay pamimersonal ni Mister Darryl Yap. At uulitin ko ha, dahil lang sa honest opinion ni Mister Arnold Clavio doon sa movie, mukhang malalagay sa alanganin atang si Mister Darryl Yap. Tignan natin kung ano yung susunod na magiging reaction ni Mister Arnold Clavio. Good luck!